Kaugnay pa rin ng kontrobersyal na pagpangalan ni President Duterte sa mga general ng PNP na umano'y protector ng mga drug syndicate, makakapanayam natin sa linya ng telepono si Chief Superintendent Joel Pagdilao, ang dating National Capital Region Police Office Chief. Chief Superintendent Joel Pagdilao, magandang umaga po, sir.
Yes, Ma'am Kara, magandang umaga din po sa inyo.
Okay, sir. Isa po kayo doon sa mga pinangalanan po ni Pangulong Duterte na sangkot umano sa iligal na droga. Bago po niya sinabi ang inyong pangalan, kayo po ba ay may inkling na or may pakiwari noon na masasama po kayo sa listahang ito, sir?
Bali, wala ma'am, wala akong inclination na mabanggit po yung pangalan ko. At hindi po ako nakapanood kahapon at nasabi lang po sa akin ng mga kaibigan natin sa media at sa mga kasama po natin.
And how did you take it, sir?
Bali, siyempre nakakagulat dahil ang katotohanan, hindi pa ako protector ng illegal na droga. Sa tagal ko po sa serbisyo, sa 32 plus years ko na service, talagang iningatan ko po ang aking reputasyon sa pagpatupad ng aking trabaho. At sa lahat ng command na aking hinandle, talagang nilalabanan ko itong illegal na droga, malaki man o maliit, talagang pinapahuli ko. At sinisigurado ko na makukulong sila at makukonvict. The record will speak for itself.
Pero bakit po, of all the generals in the PNP, kayo po ang pinangalanan? Ano kaya ang naging batayan sa pagdawit sa inyong pangalan, sir?
Ma'am Kara, I cannot speculate as of now. Kaya ako, ang masasabi ko lang is hindi totoo na protector ako ng illegal na droga. At handa ako na linisin ang aking pangalan na Pagdilao kahit na sa administratibo o criminal proceedings.
Ano po ang mga hakbang na inyong, what steps would you take para po ma-prove or malinis po ang inyong pangalan, sir? Sinabi niyo po na handa kayong magpa-lifestyle check, tama po ba?
Bali, una, yes, tama po yun. Any check na gagawin po nila, open po ang aking personal at official na buhay bilang military and police officer.
Okay, so kumpiyansa po kayo na kayo po ay namumuhay ayon sa natatanggap ninyong sweldo bilang isang general ng PNP at walang ibang source of income ang inyong pamilya.
Yes, ma'am. Merong source of income ang aking asawa. At 1989 at 1995, meron po siyang korporasyon sa security agency.
And that's it, wala na pong iba.
Yes, ma'am.
Okay, sinabi niyo po na ang serbisyo ninyo sa PNP ay kayo po ang nanghuhuli. Sabi niyo po, kayo po ang nanghuhuli at nagpapakulong ng mga sangkot sa droga.
Tama po yun.
Naniniwala po ba kayo dun sa sinasabi ni Pangulong Duterte na meron pong mga pulis nga na talagang involved at protector ng mga drug syndicates?
Yes, ma'am. At naranasan ko po yan dahil meron na rin po tayong nahuli ng mga pulis na involved dito. Nasa record po yan.
At handa po ba kayong pangalanan kung sino itong mga protector ng mga drug syndicates na pulis din po, katulad ninyo?
Alam niyo naman na lahat yan nakalagay sa mga intelligence files at yun sinasubmit sa taas. Lahat ng mga binabalidate ito sa ground bago sinasubmit. So yung mga listahan na yan na kasama sa mga binigay natin, nandiyan na rin sa intelligence unit ng ating PNP.
So, kung kunyari nga po tanungin kayo, handa po kayong pangalanan po itong mga taong ito, sir?
Officially, nandoon naman yung mga nagbabalidate at nagbibigay ng impormasyon tungkol diyan.
Meron pa po.
Kasi may mga tanggapan na gumagawa ng mga listahan at binavalidate. Ito yung intelligence unit ng, for example, sa region, sa baba, sa mga station, binavalidate nila kung sino yung mga involved. At ito yung pinapasa at binavalidate. Meron mga quarterly validation or monthly validation. Tinitingnan kung involved talaga ito mga pulis na to.
Kayo po
At kung may mga ebidensya, ito'y ginagawa ng paraan para ma-operate sila at mahuli at makulong.
ba mismo ay may naipakulong na or nahuli na na mga talagang mga malalaking drug lords or protector ng drug syndicate, sir?
Yes, sa record natin nung tayo ay hepe ng Laoag City, nung hepe tayo ng QCPD at saka nitong NCRPO. At lagi ko naman bilin sa ating mga operatives, may mga kanya-kanya commanders yan, yung mga station commanders at sa mga chief of police, yung mga anti-illegal drugs unit. Hulihin hindi lamang yung mga street level pushing but yung mga high level targets. At lagi kong sinasabi sa kanila na sumunod lagi sa pagpatupad ng batas at huwag magiging protector ng mga illegal na droga. At yan, naka-record naman lahat yan.
Sinabi niyo po kahapon, sir, na kayo po ay makikipagpulong ngayong araw sa bagong talagang Chief PNP, sir. Ano po ang sasabihin ninyo sa kanya?
Yes, papunta na ako sa Campo Crame at ako ay mag-report sa ating Chief PNP kay Police Director General De La Rosa.
Okay. At tama po ba ang aming pagkakaalam na kayo po ay floating status po as of July 1? Bakit po kayo na ilagay sa floating status? At ano po ang ibig sabihin po nito, sir?
Bali, nung nag-assume ako sa Regional Director ng NCRPO noong July 29, 2015, yun nga, meron nga payag na napapalitan lahat ng mga regional directors. So lahat naman na napalitan at ako isa sa mga napalitan doon as kaya nandito ako ngayon sa tanggapan at tinalaga sa office ni Chief PNP ang aking bagong assignment ngayon.
Okay, final question po, sir. Kung meron po kayong mensahe sa ating Pangulo na si Pangulong Rodrigo Duterte na siya pong nagpangalan sa inyo na sangkot daw kayo sa illegal na droga, ano po ang inyong pahayag or mensahe para sa kanya?
Yes, Ma'am Kara, masasabi ko lang is walang katotohanan na ako'y protector ng illegal na droga. Ako'y lumaban sa para masugpo itong illegal na droga nung uhuli tayo ng mga drug pushers, malaki at sa maliit. At muntik na rin ako mamatay dito nung ako kay Teniente sa ipaglaban sa illegal na droga.
Maraming salamat po sa inyong oras, Police Director Joel Pagdilao.